Oh, videoan, videoan mo sila.
Oh, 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 dito.
Ayos, ayos yung video ah. Oh, nakat ayos yung video. Ayan, ganyan.
Ayan, no.
Yan.
Oh, mga kagingging, kaway-kaway muna habang gumagalaw pa. Ayan, ayan na si ano.
Ito, video mo si Gwapo, si Gwapo.
Oo, oh, John Lloyd Cruz. Tumingin ka muna sa camera.
Ayan.
Ayaw. Oh, ayan na, ayan na, nakita na ha. Oh, ayan yung boss namin, ayan oh, gwapo.
Ah.
Ayan oh.
Ah. Sige. Dagdagan nyo lang si
Oh, sige, sige, dagdag mo si Perya, ayan oh.
one sixty.
Oh, timbang, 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 timbang oh.
Ayan, sampung kilo.
Oh.
Sige, video sila.
Ayan ko muna boss kay magano ko.
Ikaw na. Bata.
May tumatawag ah.
Bayaan mo siya.
Buyer to na tumatawag si Joseph oh.
Bayaan mo, mamaya na. Sabihin mo, huwag kang isturbo. Okay.
May tumatawag oh.
Bayaan mo siya.
Sa oh. Si Joseph yung kanina pumunta dito.
Oh, ang sabi?
Tumatawag ka eh.
Ha?
Tumawag sa kanya.
Sagutin mo.
Hello, my tis. Ayan oh.
Ay, artista, oh. Ito, artista.
Ayan si John Lloyd eh. John Lloyd.
Artista. Oy. Ay, magandang higaw. Ano sa ilong mo ito? Ay, higaw.
Hindi na nagano. Hindi na, ayan na oh. Nagano rin.
Eh.
Hmm.
Video mo si Pindot.
Oh, kaway-kaway kahit isa. Uy, ang laki ng katawan, no.
Si Gwapo.
Oh, ayan, oh, ayan, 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 oh.
Gwapo, gwapo.
Ayun, oh. Gwa- Ayun, oh.
Kami, Boyak.
Buyak.
Ayan. Okay, okay, okay.
Yan Lloyd, artistahan.
Oh, oh, kaway, kaway. Ayun, oh, ayun, ayun, ay, ay, oy, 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 oy.
Artistahon. Artistahon. Artistahon.
Ah, wag yun. Jinggoy yan, Jinggoy.
Jinggoy Estrada.
Kalaban, kalaban. Kalaban, kalaban.
Bida yan, bida.
Oh, ayan, ayan.
Ah.
Huli ako ng isda sa Batangas.